Kayo po ba ay mga mahilig sa aso? Eto, kung kayo po ay dog lover, ang isa kasing cute at lovable aspin sa Laguna ay viral sa internet. Bakit? Kasi kaya po nitong umarte at magsalita. Ayaw niyo maniwala? Yan po ang pampagising na balita ni Mon Gualvez.
Gusto ko yung masasambit mo talaga yung Teo, okay? Teo. Isa pa, Teo.
Asong kayang sabihin ng kanyang pangalan.
Yung
Kumakanta.
kulang ba? Bakit, Tiyo? Bakit ka ganyan? Tapos iiyak na ikaw, iiyak cry.
At umaakting pa.
Tapos lalay down ikaw, tapos maglulupasay ikaw, tapos
Pambihira talaga. Iyan si Theo, ang three-year-old aspin mula sa Santa Rosa, Laguna.
gwapo.
Kwento ng fur parent niyang si Romeo, nasa tatlong buwan si Theo nang madiskubre niya ang pagiging smart ng kanyang alaga.
Teo? Hindi natutulog. Oh.
Na start ako turuan siya mga mga one year old, yun ang mga basic command. Tapos nung naano ko, napansin ko rin na matalino talaga siya. Hindi lang madaldal, matalino talaga siya kasi paulit-ulit ko lang mga sampung beses, minsan nakukuha niya kagad yung isang command.
Parang tunay na anak ang turing ni Romeo kay Theo. Kaya ang proud dad, ginawa ng social media pages ang kanyang fur baby na daan-daang libo ng followers. Social media star na, abay rumaraket pa sa mga commercial at mall show si Theo. Ayon kay Romeo, madali lang naman turuan ng mga aso. Kailangan lang daw ng mahabang pasensya at iparamdam sa kanila ang pagmamahal.
Ituring at uh, uh, mahalin yung mga alaga natin, ituring silang pamilya. Pag tinuring mo sila, susuklian ka nila ng pagmamahal.
Kamukha ko si Piolo. Ano? Huwag kang umiling, nakakainis. Hmm. Oh, di ba? Ang gwapo ni Papa. Dito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Alam mo kang umalis.